Got it. Got it. Clap. Ready? Got it. Yeah. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah.
So, hello guys. So, ayan, bibili kami ng ano, ng pearly shell. To the jar. So, sabi raw niya, pag pumunta raw ako ng Philippines, magdala raw ako nito. Ito mga bato-bato na to. Ang bigat-bigat ito sa luggage eh. Dadagdagan pa ng pampabigat ang luggage ko. So, ayun guys, nauhaw na ako sa loob. Uminom muna akong tubig. Medyo <laughs> tumatagaktak ng aking pawis. Pero ang ganda guys, try niyo pumunta rito guys. Marami kayong matututunan. So, ito na yata. So, ito na guys, ang aking service. Cinderella. So, this is my car. <laughs> Oh my God.
Oh my God.
So, ayan, papaalis na kami. Hope you enjoy sa so our tour today.
So, hello guys. So, ayan, bibili kami ng ano, ng pearly shell char. So, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Ito, nakababad sa init. Ayan. So, ayan guys, bibili siya. What is that?
I don't know English call.
Pearly shell.
On
Ayan. Actually, hindi ko talaga alam kung anong tawag talaga dito, pero ha?
What Philippine call? In Philippine have?
Philippine here?
Mm. Have?
No.
They take from Philippines.
Yeah.
Take from Philippines.
You take?
Yeah.
Many Philippines, but not not like that.
Not like that.
Uh,
What what this take from Philippines?
yeah.
Yeah.
In airplane?
Mm.
<laughs> When I go back to Philippines, I'll take that. Okay. <laughs> You want to insert to the jar? So sabi raw niya, pag pumunta raw ako ng Philippines, magdala raw ako nito. Itong mga bato-bato na to.
What do you mean?
Ang bigat-bigat ito sa luggage eh. Dadagdagan pa ng pampabigat ang luggage ko. So ito guys. <laughs> Ewan ko ba dito sa tour guide ko masyadong komedyante. So ito yung guys, oh. Oh.
You know,
បងយកអានេះ ពីរ បង
Bang, ano naman?
So yun guys, hindi ko alam kung anong tawag dito.
Ano mo? One test.
Actually, nakababad sila sa init eh.
បងយកអានេះពីរកំប៉ុង
So, yun, pipick up ka na lang. Iba't ibang...
You want test?
You want take?
You want test?
Is it already cooked?
Yeah, already cooked.
Ah, already cooked.
You see, every everyone buy maybe cook already.
Not, not fresh? Only the water. <laughs>
Not fresh. It's cooked already.
Oh, I don't, I don't want to eat fresh, ah.
Bang yaman.
I want to eat cooked.
ពីមកបង Oh,
This guys, so free taste.
in Philippines, not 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 eat uh fresh.
They eat. Pero this is my first time to, actually, this is my first time to see cook already.
Oh, in Philippines eat fresh. This not fresh. It's not fresh. Cook already.
We'll see. Ayan guys, oh. Tikman nga natin.
Hello guys.
Alright. So guys, titingnan natin.
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
Ano ba to?
อร่อยจริงๆไง
Ay! Ay, yaman na. So, ito guys, titikman natin. Actually, first time ko lang talaga to.
Oh yeah.
So, ito raw, luto na raw to. Already cooked na daw. Pero ewan ko lang. Actually, nakikita ko lang siya doon pag dumadaan nga ako guys. Ito, itong mga pearly shell na to. So, sabi niya, pag umuwi ko ng Philippines, magdala raw ako nito. Ang bigat-bigat nito mga bato-bato na to. <laughs> Magdadala pa ako. Ibibili na lang ako sa Pilipinas. Nakakaloka. So guys, ito yung laman, no? Tikman natin. Ay, oo. Masarap. Wow. Nice.
Oh
Is it already cooked?
yeah.
Oh, nice, ah. I love, I love that, I love the, the taste.
Back. Go back bye bye.
No, not, not now. Maybe some other day I'm try. Very nice. I love it. This is my first time to taste, to take this.
You can take this one.
No. Oh, why? You?
I go to buy a new one.
It's okay.
Hey, this one.
It's okay. Just only taste. I really appreciate why you're talking, uh, your ano, doing it. Oh my God. I, oh my God, I love it so much. Mm-mm. Sarap. Luto na pala siya, pe. Tapos sa pag tinikman mo sa loob, ano siya, medyo, ano, ah, fresh na parang medyo malagkit ng konti. Pero speaking of malagkit, masarap siya, guys. Mm. Yun yung mga nakikita ko actually pag naglalakad ako. Marami akong nakikita dito yung mga pearly pearly shell na mga naglalako, naka, ano, sa, sa init. Yun pala yun. Bibili ka na pala. So may mga timplado na pala na mga ano.
Hey, not this one. Not this one.
Oh, not that.
Huh?
Along to your ano, along to your op, ano, office. At ano, beside your ano. Ano ba yan? Na, nawawala na ako sa sarili ko. Actually, I'm not really familiar with this. So, ayun guys. Natikman niyo yung pearl shell. Natikman, ano, natikman ko na siya guys. Ang sarap pala. Yung mga nagpupulutan dyan, yung mga nandito sa Cambodia, mga friends ko. So, try nyo guys. Bumili kayo, pwede nyo pampulutan. Sarap. Mm-mm. Huwag nga lang masyado marami. Alam nyo na. More on seafood. Pero masarap siya guys. Subukan nyo. Mm-mm. Masarapan kayo. Kaya lang naman ako nakapatikim dito kasi itong, ano eh, itong aking kasama eh. Alam mo na. Oh.
Where?
Here.
Ah, there. Okay. Yun. So, ayun guys, mamaya susunduin niya ako. Punta kami dun sa may surf bar.
Ah.
At, at the front. <laughs> Sorry. <laughs> There. Where? Ay, there. The reception. Okay. See you later. Bye.
Pay me now, three dollar.
Yeah, you send me in my ano. You send me in uh Telegram.
Ready?
Bye-bye. So yun guys, Shili, mamaya magkikita kami yon. Masyado pala siyang ano? Komedyante, nakakaloka. So yun, first time ko na talaga makatikim doon guys. Actually, di pa talaga ako nakakatikim. Pero masarap. Mm-mm, I love it. I love the taste. So yun, first time ko siya makatikim. Try nyo guys, matikman nyo, ang sarap. Hmm? Kaya magsisi. So hanggang dito na tayo guys. Bye-bye.